So yun, hello mga kabayan, nandito tayo ngayon sa China Homelife Event. Kung naalala nyo, last time nagpunta tayo ng Yiwu Market. Ito naman is yung isa sa pinakamalaking event ng um, China traders na dito sa Dubai. So dito marami kang makikita talaga kung gusto mo mag-supply, magbenta online, no? Dito talaga yung pinaka the best kasi dito makako, makakausap mo na mismo yung mga supplier galing sa China. So ikot-ikot lang muna tayo dito. So mga kabayan, hindi ko masyado mahanap. Wala pa tayong makita dun sa hinahanap natin. Uh, ngayon nandito tayo sa may pinaka parang garments. Doon marami rin dito. Kung makikita natin, napakadaming mga yung mostly ng mga damit na nakikita natin sa mga Shein, Temu. Nandito po yan. Yan, makikita nyo mga kabayan. Pero dito na kasi wholesale talaga sila dito. Hindi yan nagbebenta. Ewan ko lang nagbebenta sila ng tingi. Pero pwede siguro kumuha dito yung mga sample lang. So ikot pa ulit tayo. Sobrang haba kasi talaga nito. Tingnan natin kung may mahanap tayo. Ang hinahanap natin mga kabayan actually ay mga unique products, no? Mga mugs, uh, to be exact, no? Mugs talaga. Kasi yun talaga, coffee mug, yun talaga yung gusto kong ibenta online. Yun yung parang gusto kong maging flagship product ng ating uh, online uh, online shop. Mga electronics ano din dito mga kabayan, e-bike. Last year meron ako nakita dito, titingnan pa rin natin kasi ngayon ito mga gym ano naman to, tsaka travel. Ito, ayan, ito ng mga e-bikes naman yung mga nandyan. Tsaka full, full gear. Ito, playground. Actually, ito sana yung mga hinahanap ko. Kaya lang common eh. Gusto nahanap ko talaga yung mga medyo unique. Kasi syempre ayaw natin ng <laughs> kaya unique yung ano natin business eh. Natin ng mga unique products. Ayaw natin ng mga common products na nakikita na natin madalas. So, yun lang, hanap, maghanap tayo ngayon. Ah, dumaan na ako dyan kanina. Pero napansin ko lang mga kabayan, mostly na nakita ko talaga last year, halos ito lang din yung nandito ngayon. Pero ikot pa rin tayo, baka may mahanap pa rin tayong mga pwede nating maibenta. Mga smart lock naman ito mga kabayan dito. Mga binibenta nila dito, smart lock. Sobrang dami, ayan oh. Ito mostly mga building materials, tiles, mga rails, railings naman to mga to. Grabe, sobrang dami dito kung wala ka talagang plano na yung tipong gusto mo talagang hanapin. <laughs> Pagod ka kakalakad. Pero at least oh, dito, ayan, smart lock. Ito rin, smart door lock. Mostly mga smart door lock, smart locks. Parang last year ganito din. Napakadami na talaga ng mga smart locks dito mga kabayan. Yan, dito tayo. Ito yung mga office chairs.
So, ito yung mga office, mga gaming chair, mga kabayan. Grabe, ang ganda. Sheesh. Ito, ang ganda nito. Ito yung pinakamag-isa sa magandang ano, mga kabayan. Isipin mo yung chair mo, kompleto na yan. Yan, no? Set up mo na dito yung computer mo. Lagyan mo ng kahit P C yan ka. P S four, pwede ka rin maglagay dyan ng ito. Kung gusto mo mag-online. Ito, ito napakaganda nito mga kabayan. Gusto ko to. Panlagay din sa pangdagdag din sa table, no? Ayan pa, oh. Ang ganda talaga to mga pang-gaming. Tingin pa tayo dun sa may bandang kabila. Ganda, no? Ito yung mga pang ano. Ang dami dito. Sa mga nag-streaming dyan, no? Live streaming, pag nasa mga gamers. So dito mga kabayan, basically talaga, mostly dito is mga supplier. So wholesale talaga sila dito pag kukuha, pag ipag-usap ka dito. Mas maganda kasi ang, yun nga, gaya na sinabi ko, makikipag-deal ka na dito pa lang. So kung may mga, halimbawa, may magustuhan ka dito na pwede mo ibenta online o kung meron kang e-commerce business, may pag-usap ka na kagad, diretso na sa mga suppliers na nandito. So bulk ano na yan, mga bulk sale na yan. Pag bibili kayo dito, at the same time, siyempre ikaw pa rin, ikaw pa rin yung makikipag-deal na maayos sa magandang presyuhan para magkaroon ka pa rin ng magandang profit, diba? Nakailang ikot na tayo. Saglit lang talaga to, may isang oras. Wala pa akong nakausap kasi wala akong mahanap yung gusto ko talagang products. Uh, medyo sa akin, kung titingnan ko, hindi naman ano, hindi naman ako, hindi naman negative sa akin yun kasi the more na hindi ko siya nakikita dito, ibig sabihin mga kabayan, the more na pwede ko siyang, mas gusto ko siyang ibenta. Kasi ganun lang naman pagdating sa business eh, supply and demand. So ikaw ang magki-create ng demand para mag may benta mo yung supply mo, which is yun yung negosyo mo na siyempre gusto mo lagi unique eh. Iba-iba kasi mahirap makipag-compete, although malaki yan talaga yung pag makipag-compete ka sa mas malalaking uh, mga negosyo na dito sa Pili- dito sa Dubai, especially pala sa U A E. So mas maganda kung ikaw mismo humanap ka na lang din ng sarili mong market. Magsisimula ka sa ano talaga, sa maliit, magsisimula ka sa maliit na market. Tayo magsisimula tayo sa online selling, no? Mag-online tayo, magpo-post tayo sa Facebook, sa TikTok, doon tayo magbebenta hanggang sa medyo gumanda na ang ating uh, makahanap natin ng magandang supplier, may budget na tayo ng maramihang uh, supply. So saka tayo papasok sa e-commerce, which is yung e-commerce naman natin ay yung tawag dyan, yung sa Amazon o kaya yung noon dot com.
Center delivered over five hundred projects domestically and internationally.
Ito mga kabayan, no? Gaya ng sinabi ko kanina.
Among them, there is Zhaoqing Apple Cabin Homestay, Hong Kong Apple Cabin Office, Taiwan Double-Decker Apple Cabin Office, Belize Combined Apple Cabin Homestay, Japanese Apple Cabin Housing.
Isipin mo, Apple Cabin, Capsule House, Capsule House. Grabe. Oh, binibenta na rin ngayon talaga yung mga ganito. Yan o. Double X yung Apple Cabin, Modular House, so Rin, Apple Card, grabe. Binibenta, hindi magtatagal talaga yung buong bahay, bibenta na rin dun online. <laughs> Homemade na na ano. So ayun mga kabayan, no, almost naikot na namin lahat. Natingnan na namin may mga maganda talaga rin dito kasi yun nga napag-usapan nga namin. Yun yung maganda sa mga Chinese uh, suppliers, no. Maganda sa China kasi sila ini yung mga innovation nila talaga dito. Yung mga dating complicated sa paningin natin, ginagawa nilang madali at ginagawa nilang produkto. Which is maganda kasi magkakaroon ng, sabi ko nga, supply and demand. Silang gumagawa ng demand, di ba? Kasi meron silang supply. Sila naubusan ng supply. Kaya talagang every year may mga ganito mga kabayan. Every year pinupuntahan natin. Ayan ito. Mag-imagine, di ba? Ito binebenta na ngayon. Ito mismo, pag umorder ka niyan mga kabayan, ito na mismo yung i-deliver sa'yo. So sabi nga natin, ang ginagawa ng mga to, hindi na lang sila basta yung tipong, yung pinapakomplikado ng mga, although masyado malaking threat din to pagdating sa construction. Pero ang kagandahan lang dito mga kabayan, mas mapapadali din sa construction to kasi, yan o, meron na, order ka na lang. Maganda to sa mga ano, may mga maliliit lang naman na lote. Kaya maliit lang yung space ng lot na pagtatayuan ng bahay. Or pagdating naman sa mga uh, properties na medyo hindi ganun kalaki yung ang tawag dyan, yung mostly to ginagamit to sa mga hotel. O, di ba? Gaya niyan, no? Grabe, as in. Ngayon, lahat na pwede nang ibenta. Alam mo, yan, yan yung mga sample project dati. Nanonood lang ako ng mga tiny home sa U S, di ba? Ngayon sa kanila, capsule na, binibenta na nila mismo mga kabayan. No? Imagine that, gano'n na kalayo yung narating ng innovation ng mga China traders talaga. Grabe talaga mga kabayan. Ako, umaanga talaga ako pagdating sa innovation sa Chinese mga kabayan. Alam ko maraming galit sa kanila, no? Lalo sa mga Pilipino kasi hindi naman nila naintindihan kung ano talagang pakinabang ng mga Chinese sa atin. No? Sabi ko nga, ang mga Chinese, ang history nila, yung mga traders, ang mga, mga kabayan, negosyo talagang habol ng mga yan. Di ba? Kung ano man yung nangyayaring gulo, wag nyo nang pansinin yan at kayo ay uh, wag na makisali pa tayo, hindi tayo makikisali. Hindi naman tayo yayaman dyan eh, di ba? Gamitin natin, i-take advantage natin sila. Kasi marami silang pwedeng gawin. Kaya isipin mo yung mga ganitong bagay, kabayan, makapagpagawa ka ng mga ganitong event. Lalo na dito sa Dubai, sa U A E. So ibig sabihin lang talaga mga kabayan, ganun kalaki ang market nila ngayon. Ganun nila na international to mga kabayan, Dubai to. So ako talaga mga kabayan, kung talagang medyo ang, nag, ang isip mo ay guminaw ang buhay mo, magnegosyo, huwag ka matakot no mag-try sa mga China products mga kabayan, the best.
Sabi ko nga dati, maaari pa, may mga palya-palya pa sila, pero ngayon sobrang layo na po talaga. Sobrang layo na narating ng kanilang uh, innovation, no, ng kanilang market ngayon mga kabayan. Hindi na sila tulad dati. So, ito lang, no, kung medyo hesitant pa rin tayo mga kabayan na sa tingin natin, no, kasi nangyari sa Pilipinas, kung pansinin yun, magnegosyo ka, di ba? Pag gumanda buhay mo dahil sa mga nakukuha mo mga produkto dito at nabenta mo online, di ba? Ikaw rin naman yung may kinabang eh. Makakatulong ka pa sa mas maraming tao pa sa atin, makakapagpaano ka ng mga trabaho, di ba? So yun lang mga kabayan, tingnan mo to, ang dami. Sobrang daming tao. As in, sobrang dami. Marami na tayo, may mga nakausap na tayo mga kabayan. May pagkwentuhan tayo. Mga galing din mag-English itong mga nandito. <laughs> Dati hirap may pag-usap eh, pero ngayon medyo marami, magaling na sila mag-English mga kabayan. So ito yung mga bilihan naman ng salamin mga kabayan, no. Ngayon uso na ngayon yung mga salamin na ano, uh, may mga L E D, L E D mirror. Tapos nandito na rin yung mga, actually mga kabayan, yung ikot namin na to, hindi lang basta naghanap ng mga <laughs> mga pam pambenta, no? Naghanap din kami ng mga pwede namin gamitin sa aming uh, dream house na syempre no, kailangan mo rin mag-canvas na rin since may ang goal naman natin mga mabuo yung dream house natin sa Pilipinas mga kabayan. So <laughs> wala namang ano sa akin dito talaga, open ako sa mga ganitong opportunity makakita ng mga magandang supplier. Kasi at least no, makakatipid ka kung ikaw dumirekta mismo sa supplier pag ikaw ay nagpapagawa ng bahay talaga. So ito ay uh, talagang nagka-canvas na din. Kaya kami minsan napapasok kami ng mga ganito. Yung kanina may pinasukan din kami mga sink. No? So yun. <laughs> So yun mga kabayan, tayo lalabas na at uh, so far okay naman. Marami naman tayong mga tiningnan. Actually, ang nakita ko dito mostly is yung <laughs> building materials na pwedeng gamitin sa dream house natin sa Pilipinas. Diba? Pero ngayon, hanapin ko lang si Commander at nasa na naman siya. Pero tapos na mga kabayan, hanggang dito na lang yung vlog natin. Tayo palabas na. Sa kabila naman nito mga kabayan, kasabay nito vape show naman. So sure, check natin kung makakapunta tayo doon. Hindi ngayon, baka bukas. Last day nito bukas. So check natin. Ngayon, tatapusin na natin. So yun na mga kabayan, lagi kong paulit-ulit na sinasabi, huwag kayong matakot na mag-take ng risk kung gusto nyo talaga magnegosyo. Kasi yung opportunity sa pagbibusiness ay hindi madali, maaari, pero napakalaking bagay na ito kung halimbawa makabisado mo siya at the same time, malaking bagay talaga pwede maibigay sa'yo pag ikaw mismo ang sarili nagnenegosyo. Pero gawin mo lang yung mga bagay na gusto mo talagang gawin para at least no, yung pagod hindi mo masyado maramdaman, yung failure, mag-fail ka talaga. So yun na mga kabayan, at uh, see you sa next vlog natin. Baka mag-Dragon Mart naman tayo. Bye!